Kita nyo, meron tayo dito ano, lie detector test. Grabe bro, in-order ko pa to bro sa Shopee.
Grabe bro.
So effort na effort ito guys, tong vlog natin ngayon. So may lie detector test tayo. Lie detector challenge ang tawag dito.
Oo.
So nababalita ako marami ang naghahamon na magpa-lie detector.
Bakit? Anong gusto malaman?
Ikaw na unahin ko. Titingnan po natin kung gaano kasinungaling.
Pambira. Ako na ba bro? Ay grabe. Grabe sinungaling.
<laughs> Hindi, gaano ka-honest.
Ah.
Gaano ka-honest si Papa Joms.
Legit ba to bro? Baka hindi naman.
Tingnan natin, dito natin malalaman kung legit ito bro.
Sige, oo.
Pero syempre bro, Dan, tulungan mo ako pag wala akong matanong ha. Ah, sige, sige, sige. So maghahanda tayo siguro ng ano, 10 questions lang para hindi naman masyadong ano, hindi naman masyadong matagal ano.
Sampung question. Sige.
Tama-tama lang yung ano, tama-tama lang.
Dapat paano, pataas ng pataas yung level.
Ah, pataas na pataas yung difficulty.
Nakakaba to bro.
So ay mga kalingap, so ito na. So meron dito yung choices daw. Kung current, kung kuryente daw, kung vibration lang. Siyempre, piliin natin yung mas masakit.
Vibration mode muna bro.
Ah, pwede. Sige, sa simula, vibration mode muna.
Simula vibration muna kasi hindi ko alam ang ano niyan.
Ayun, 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 ayun. Wala ba tong ano? Parang ano? Ay, ito na. Siya na ata yun.
Sige, ayun na yan.
Yan. Dito natin, lapit natin masyado para gaganan mo. Makikita nila yung kamay mo.
Pwede bang huwag lang i-ano?
Siya, pwede. Eh, no, ano natin.
Eh, huwag masyadong ano bro.
Di ba pwede? <laughs>
<laughs> Uy, kunti lang. Huwag masyadong ano.
Ay! Pero mga kalingap,
Uy, kinakabahan ako.
wala ka naman high blood. Wala ka naman.
<laughs> Meron bro.
Uy, high blood ka! Ay, naku, magdasal na lang tayo.
Oo, siyempre.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Di naman, siguro ano lang.
Hindi naman siguro masakit yan. Tama lang, yung kaya-kaya mo lang.
Kaya naman to.
So, ito po ang una nating malala detector.
<laughs>
Si Jomar. Ikaw bro, ang ano, buena mano, kumbaga.
Sabi naman, ah, may kasunod ba ako?
Buena mano. May kasunod ka pa.
Sino?
Pwede si Dan, si Rob, si Jack, o kung sino man si Edu.
Ay, sige, sige. Sige bro.
So, sobrang init dito guys. <laughs> Basang-basaan na guys.
Nakabahan ako bro. Basa-basa na.
So, unang tanong.
Oh.
Ito madali lang to ah.
Okay.
Parang general question lang to eh. Dadalhin natin sa unang tanong. Masaya ka ba ngayon?
Oh, siyempre.
Teka lang, teka lang.
Ah.
Sasagutin mo muna pagka, ano na, masaya ka ba ngayon?
Oo.
Ano?
Teka bro.
<laughs> Uy, baka magdalay sa akin.
Oh, siyempre.
Uy, <laughs> joke lang. Ano yun?
Ano yun?
Ibig sabihin, hindi ka masaya ngayon.
Bakit man? Di mo na ako nakuryente.
Di, ano kasi siya eh, ay, ganun.
Ah.
Ibig sabihin, wala siyang kuryente.
Ah, ganun ba yun?
Oo.
Oh, sige, sige.
Vibrate na lang natin. Parang mas may ano pa.
Try natin yung vibrate.
Vibrate mode. Yan, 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 yan. Vibrate mode ba yun?
Ayun, vibrate mode yun.
Ah, sige. Ang current.
Vibrate. So parang wala po pala siyang kuryente mga kalingap.
Oh, paano yun? Eh, anong sensor?
Ano to? Totoo ba to o hindi?
<laughs>
Baka sinungaling itong ano natin, lie detector test mismo.
Oo. Try ulit natin, bro.
Pero sige, try natin.
Oo.
Masaya ka ba ngayon?
Ibang tanong naman. Ah, sige.
Ano kaya magandang tanong? Ano, gusto mo pa bang ituloy ang season 3 ng Jomcar?
Na ano? Ay, ang job card. Siyempre naman, oo.
Tingnan natin guys. Huwag na magpaligoy-ligoy pa.
Paano ba yun? <laughs>
Kaya bro, ayaw mo matuloy.
Meron, meron.
Ha?
Ayaw mo matuloy kasi nag-lie siya eh.
Bakit man?
Nakuryente ka?
Hindi. Ano ba yun?
<laughs>
Mukhang kailangan kong bumili ulit ng isa pang ano.
Walang ano.
Walang ano, walang thrill din na kuryente ano.
Walang thrill. Pag
Tignan natin kung paano siya papaganahin.
Kasi kanina isa lang ilaw, no?
Oh, parang feeling ko pa isa-isa-isa to.
But,
O baka yan ganyan, baka yan na yun.
oh,
Nag-iba.
ano yun?
Eh ano nga?
Ah,
Walang kamay.
ayaw nga ano.
Yan. Dapat masyadong ano.
Ay, meron bro.
Meron? Meron ba?
<laughs> Pero vibrate.
Ah, vibrate lang.
Dapat, yan, yan.
Ah!
Ang lakas nga, di ba, ng vibrate?
<laughs> Ano?
Vibrate, oh.
Kayo ba? Meron pala!
Meron pala.
Dapat siguro, hindi, diinan mo.
Didian siguro.
Dapat didiinan.
Oh, go, go. Testing na.
O, sige, tas. Bro, lakas na vibrate!
Malakas yung vibrate.
<laughs>
Pero di masakit, nag-vibrate nga lang.
Oh, vibrate.
Ah, sige, sige.
Okay, try natin itong kuryente, kuryente.
Pero ano yun, bro? Live ba yun? Live ba yun?
Ang live yung...
Ayan, yan, yan, yan.
Yan, bili.
Lay yun, ibig sabihin kanina kasi ano, nag-vibrate, nag-vibrate.
Oo, kasi pag nag-vibrate na ano, lay yun.
Ah, sige, sige, sige.
Oo na, dinidian ko na.
Diinan mo. O game.
Yan, yan. Ah, una, una.
Testing mo na.
Ah, tanongan na natin, sayang eh.
Oh, bili, bili.
Ano, anong tanong?
Hindi nga, kung gusto niya ituloy.
Ah, gusto mo bang ituloy ang season 3 ng Jomcar?
Oo naman, bro.
Yan, diinan mo.
Ah!
Wait lang, bro!
Hindi, wala pa yata.
Oo.
Wala pa nga eh.
Oo, bro.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa yan.
Ay, kinakabahan ako.
Hindi, wala pa, bili.
<laughs> Ikaw,
<laughs> Wala pa, wala pa.
Bilis na.
ayoko.
Malakas kanina yung vibrate ano.
Yung vibrate na. Bilis na, diinan mo.
Ang lakas.
Dinian ko na nga kanina.
Hindi, ulit nga, wala pa nga, oh.
Ulit, ulit, wala pa eh.
Nag-load pa lang.
Anong wala pa?
Ayan, ganyan. Diinan mo.
Oh, yan, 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 yan.
Ikaw, ayoko lang.
Di na muna bro. Di na mo. Sige, sige, sige.
Bili. Paano yung konti lang, oh?
<laughs> Uy, uy, uy!
Diinan mo, testing niya nga.
Dali na, dali na! Dali na, bro!
Ikaw na muna. Try mo muna sa'yo.
Ikaw yung tinatanong eh.
Try mo na muna.
Ano yan? Kinakabahan ako. Uy! Gagi! May ground!
Ayoko.
Meron.
Meron talaga?
Gagi, may ground na
Ako, ayoko bro. Ayoko, ayoko.
Hindi, huwag ka magsinungaling.
Ah, vibrate na lang! Vibrate na lang!
Bakit bakit masakit? Masakit.
Gagi! Nakabigla!
Ayoko bro.
Ayun nga yung thrill.
Nabigla ako, pre!
Huwag kang maingay, baka mauna eh.
Nabigla ako!
Ayoko.
Yun nga yung thrill.
Lakas ng BP ko.
Grabe!
Yun nga yung thrill eh.
Natakot ako.
Ay, vibrate na lang, vibrate na lang. Yung vibrate din naman masakit yan eh, vibration lang
O sige,
Nagulat ka.
yun.
vibrate lang.
Ayan, ayan, ayan.
Nagulat ka.
Nagulat ako, pre. Kala ko wala.
O pwede nang, wag nyo nang ano yung ano. Ito, wag nyo nang yan.
Ah, wag natin yung sara. Sige, sige, sige. Wag natin yung sara.
O sige, oo.
Okay, okay guys. Napag ano natin, totoo pala to, pre.
Walang kwento yung vibrate.
May kuryente, pre.
As in maano? May kuryente?
Meron, pre, nabigla ako. Gagi, kala ko wala. Sige. Third question. Ay, hindi mo pa nasagot eh. Yung gusto mo ituloy ang season 3.
Iba naman. Nasagot ko na kanina.
Ay ba naman?
Dalawa.
May ano ba? Meron bang espesyal na tao na nagpapasaya sa'yo ngayon?
O syempre meron.
Ah, tingnan natin.
Siyempre meron.
Ayan, ayan. Hindi pa yan, hindi pa yan, hindi pa yan.
Hindi, wala pa yan.
Wala pa, wala pa, ano?
Isa pa, isa pa.
Oh, isa pa, isa pa.
Okay, yan na. Oo daw, meron daw.
Sige, alisin mo, alisin mo. Ba't, ayan, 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 ayan. Ilagay mo na!
Hindi, wag mo nga alisin.
Ilagay mo na!
Bak, ayoko na! Ayoko ganyan.
Vibrate nga lang yan.
Uy, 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 ano? Hinahanap niyo ang kamay mo, dali na!
Bag mo.
Ayaw niya talaga ay, wala, wala. Ang tanong mo, may nagpapasaya.
Ibig sabihin, wala nagpapasaya sa'yo?
Oo, wala nagpapasaya.
Meron.
Eh, ba't nag-lie?
Eh, lie detector yan eh. Di lie yan.
Si mga kalingap, grabe to.
Nagulat.
Nagsisinungaling yan, bro.
Lahat na lang lie sa kanya. Hindi, para maano natin, ano, sabihin natin kung Jomar ba ang pangalan mo. Tanungin natin dito. Tanong natin. Para malaman natin kung mali talaga to.
No.
Jomar, ano, Jomar ba ang pangalan mo?
Jomar. Oo.
Oh, Jomar, yes. Oh.
Grabe naman kung sisinungaling pa yun.
Kung magmali pa yan, pag nagsinungaling pa siya si Jomar, ewan ko na lang.
Magmali.
<laughs> Uy!
Vibrate na naman. Oh, ano yun?
Gagi, vibrate lang siya ng vibrate. Ibig sabihin,
Oh, ano?
Mali. Lie ka. Nagla-lie ka.
Pangalan ko, ano, kailangan ko pa magawa ng birth certificate dito para mapatunayan?
hindi kasi, bro, hindi kasi Jomar. <laughs> Hindi kasi Jomar, bro.
Sino ako, bro?
Sino ka? Guys, hindi si Jomar tong kasama natin ngayon.
Ano yung tanong mo?
Kung si Jomar siya, kung Jomar ang pangalan niya, siya daw.
Nag-lie. Kasi kinakabahan siya.
Sabi niya, oh bro, alam ko na. Kasi kinakabahan ka bro eh.
Kasi iniisip mo to, dapat buo yung...
Oo.
Iniisip ko kasi yung vibrate.
Ikaw iya, dapat buo yung loob mo.
Oo.
Dali.
Oh, dapat po ang loob mo eh. Oh, sige, sige. Tingnan natin.
Mahal mo si Emmy.
Oh, sige. Oh, sabi mo, mahal ko, mahal ko si Emmy.
Mahal mo si Emmy. Dapat buo yung loob mo.
Buo ang loob ko.
Mahal ko si Emmy.
Naniniwala ako.
Mahal ko si Emmy.
<laughs> Mahal, uy, kinabahan ako.
Oh, kinabahan ka kasi.
<laughs> Uy, hala.
Diba?
Guys.
Hindi niya mahal si Emmy.
Hello. Hindi, dito totoo.
Hindi, baka love naman lay yata ang ano bro.
Ako naniniwala dito. Nakasira to ng relasyon ha.
<laughs>
<laughs> So mga kalingap, napatunayan natin na ang lie detector test ay lie.
I lie. Try mo nga bro.
Sige bro, try mo yung ground. Try mo yung ground, pre.
Try mo yung ground.
Ayoko.
Try mo yung ground, pre. Nabigla ako, pre.
Try mo yung ground.
Okay, game. Dali.
Ikaw naman bro.
Dali, dapat buo yung loob mo. Patunayan mo.
Oh, ay, di, si Jomar ang nag-ano eh.
O, patunayan mo.
Oh.
Vibrate yan or nakaano.
Oh, vibrate lang yan eh.
Love mo ba si Kalingap Rab?
Oh, love mo ba si Kalingap Rab?
Eh, syempre.
Love daw niya si Kalingap.
Love daw po mga kalingap.
Oh, uy,
Oy!
Oh!
ganun pala yun.
Gagi!
Oh, isa pa.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Ah, ganun pala yun. Sige.
Ikaw naman. Sino ang gusto mo sa K-Boys na best friend mo?
Ha? Sino?
Sino ang best friend mo sa K-Boys?
Akala ko yes or no?
Ay, yes or no lang ba yun?
Oh, yes or no?
Oo, oh, yes or no lang bro.
Mabait ba si Carla?
Siyempre naman, oo. Oo. Oo,
Uy!
Uy, tama.
diba?
Bait nga!
Ang sunod dyan, ano? Eh, kayo naman.
Tama naman ah.
Kaya nga eh.
Tama naman palagi.
Isa pa.
Eh, kasi pa, baka para sa ano.
Uy, ba't ako naman? Ikaw kasi ang ano eh.
Ikaw na.
Ikaw ang binablog eh.
Eh, truth yan. Ikaw naman, bro.
Ayoko, kayo nga ikaw.
Ibang vlog na yun, bro.
Oh, go, go.
O, ibang na yun, bro. O, pwede na yan.
Oh.
11 minutes. <laughs>
Oh, go. Go.
<laughs> Ano?
Anong tanong niya? Isa ka bang tunay na charity vlogger?
Siyempre, oo.
Diinan mo.
Dinidinan ko nga.
Uy!
Uy, charity
Oo, di ba?
Tama na lahat.
vlogger pa nga!
Charity burger pa nga.
Sana all charity vlogger!
Ang galing ah.
Bro, ang sunod dyan live na.
Hindi.
Hindi yan, hindi yan bro, hindi yan bro.
Mapaperfect mo na.
Ayoko.
Puro truth ang sagot. Pero totoo ganun yung sagot mo.
Oo, very perfect.
Ah? Oo naman, syempre bro.
Totoo mga.
Iba,
Oh,
Pero ikaw ba,
iba.
last na, last na.
sa lahat ng mga katanungan, sinasagot mo naman talaga ng totoo.
Oo naman bro, ba't naman ako mag-ano?
Oh, last na, last na.
Ba't ka naman mag-ano, ano?
Oo.
O sige, last, last.
Last na.
Last question. Siguro dapat bro, ito na yung pinakamahirap.
Oh, bili, bili, bili.
Last question na to eh.
Bili. Hindi, may dalawa pa.
May dalawa pa eh, no?
Oh, bili.
Ilay, lay na yan eh.
Hindi. Kaya mo bang magpapayat?
Oo naman syempre.
Oo.
Kaya mo magpapayat ha?
Kaya mo mag-diet?
Kaya mo magpapayat ha?
Kaya mo mag-diet?
<laughs> Mag-diet ka ha?
Kaya.
Sige nga, sige.
Kaya yan.
Sige.
Uy!
Oo, di ba?
Uy!
Wala! Naglay.
Hindi, ano siya?
Hindi, ano siya?
Green siya, green. Nag-ano siya? Nag-ting! Ganun.
Ah, go, go.
Nag-ting! Pero nasa ano siya?
Okay, go.
Parang pang-apat na, pang-apat na.
Siguro hanggang 6 questions.
Ang duga, ba't puro tama na siya?
Kaya nga.
Kanina puro.
Kaya puro mali.
Oh, try, ikaw naman bro, tama na ako naka.
Uy, vlog ko to guys. Vlog ko to bro.
Oh, last na. Last na.
Oh, last na.
Oh, last na, last na, last na.
Ikaw na magtanong.
Sino maganda? Si Carla o si Liza Soberano?
Oh, si Carla, siyempre.
Oh, ayan, tingnan natin kung nagsasabi ka ng totoo.
Oo, diba?
Uy! Mas maganda si Carla kay Liza Soberano. So, siguro okay na yun guys.
Kinakabahan ako. Okay na yun.
Medyo kinakabahan din kasi si Jomar eh. Siguro kapag ano, may gusto pa kayo ipadagdag, sa part 2 na. Part 2.
Part 2 na.
<laughs> So, <laughs> pinawisan ka bro ah.
Tayo bro. Oh. Pinas, mainit din kasi bro.
Mainit yun, grabe po mga kalingap.
Pero siyempre kinabahan, pero...
Nakakaba kasi po mga kalingap, yung parang feeling na makukuryente ka. Hindi mo alam kasi kung anong makukuryente ka ba o hindi.
Oo. Kaya nga eh.
Kasi di mo alam kung magsasabi ng totoo itong ano.
Pero kanina naman talaga, di ba na-try naman natin pag nag-lie, nag-ano, tawag nun, nag-ground, na-vibrate din talaga.
<laughs> Oo. Na-vibrate, grabe. Grabe po pala yung vibrate and yung ground. Naramdaman ko yung ground. Digit siya guys.